Ah, si Paps. Siraan ata to. Nangyari dyan?
Nahirapan tayo
Nangyari?
Kapag ikaw na?
bigat.
Okay lang eh. Wala akong
Ay ano, 520.
Oo.
Ang laki. Anong ano, putol?
Boss?
Naputol?
Naputol, boss?
Yung lock, ay yung lock yung wala.
Ah, hindi ko pa tinignan.
Ay, yung lock.
Lock pa na wala.
Oo.
Ay, oo.
Ang laki. Dito muna tayo sa gilid.
Sana eh.
Ha?
Nakapunta lang siya sa pupuntahan niya eh. Tapos niya na pagawa.
Ano no?
Atakin ko sana siya dun sa may pupuntahan niya. Diyan lang daw sa may Cubao Sogo.
Oo.
Then, pagkadating niya doon, doon niya na lang pagawa. O kaya doon na siya magpabili ng lock.
Mahirap maghanap ng lock niyan.
Kaya nga.
5 to 0 yan eh. Pag 5 to 0, ano? Hirap magano yan. Subukan lang natin. Ayun oh.
Malaki.
Malaki yung agwat.
Malaki.
Oo. Malaki yung agwat.
Oo, boss. Malaki.
Subukan natin yung lock kaya. Ayun, kaso putol na pala to.
Putol na yan eh.
Alanganin, tulak ka na lang namin.
Mukhang kailangan ng
Alalahin ka na lang namin.
Kung gusto mo, hindi, atakin ka na lang. Ito, may pangatak naman ako.
Di ano na lang, Paps. Tulak pa na lang. Mas safe yun.
Tulak.
Oo, tulak pa. Mas safe naman yun. Ako muna magtulak. Mag-alalay ka muna sa akin.
Mabigat.
Ha?
Mabigat.
Di sir, nakapagtulak na ako ng ano dito. Ng Rosin na 250cc.
Ah.
Sanay naman tayo sa pagtulak. Ah. Helmet ka, sir.
Ha?
Mag-helmet ka.
Tutulak mo?
Oo, kaya yan.
Magkano, boss?
Wala, walang bayad to. Tayo-tayo lang din mga karsada ano.
Seryoso?
Para matid natin to.
Kaya sa inyo eh. Hanap buhay pa kayo eh.
Ha?
Nakakaya sa inyo. Maghanap buhay pa kayo.
Hindi, walang problema yun.
Naistorbo ko pa kayo.
Walang ano yun.
Oh.
Kasi layo yan.
Oo, wow.
<laughs> Kubaw pa. Saka mabigat itulak yan pagka ginanon mo.
Hindi, wala naman na yan kasi wala nang kadena eh. Hindi naman yung ipit eh.
Hindi, malalaki agwat ng ngipin.
Nakagala to.
Ha?
Dapat, kuya.
Ah, kaya, kaya, kaya. Sabi sir, pag okay na. Ano sir, okay na?
Kaya ba?
Hindi, okay na ba? Ready na? Ah, sige. Sampa mo yung paa mo. Sige. May alalay naman tayo sa likod eh. Saan tayo sir? Ah, sige. Bibilo tayo. Paahon. Hindi, oh, kaya naman. Kaya. Kaya pa. Ayun. Saan ka pa pupunta pa, banda?
Ano ba? Sa may Sogo?
Ah, sige.
Sige, sige. Diretso lang.
Lampas na ba, okay na dyan?
Ah, papasok ka muna.
Ha?
Papasok ka na?
Oo, boss.
Oo, pasok ka muna.
Ako eh.
Mamaya mo na lang ipaayos.
Oo, papaalam muna ako sa ano.
Okay, paalam mo muna. Dito lang?
Oo, boss, dito lang. Yan na lang kita, boss, ng merienda. Pasensya na.
Hindi, walang ano, wala na, wala, wag na, wag na. Eh, pandagdag, ano mo na lang yan, pandagdag gawa mo na lang.
Merienda lang.
Oo.
Seryoso, seryoso.
Saan ka ba dito pupunta?
Diyan, boss, sabi ano?
Dapat inano na natin doon, para di ka na magtulak. Tara, diretso na natin.
Seryoso?
Oo, walang ano man yun.
Nakakaya na sa istorbo.
Hindi, ganun kami.
<laughs>
Oo. Para diretso na. Kaya abante mo konti.
Sige, boss. Dito lang sa may parking. May hawaw.
Sige. Sige, sige. Para diretso mo na.
Okay na, boss, dito.
Dito lang?
Oo, boss, okay na.
Sige. Diyan lang.
Thank you, boss. Thank you.
Oh. Papasok na lang daw siya muna.
Ito, nasa parking. Seryoso, boss, ayaw mo bang merienda?
Hindi, wag na sir.
Maraming salamat, boss.
<laughs> Paps, salamat ah. Salamat sa pag-guide.
Salamat, boss. Thank you, thank you. Pasensya sa store, boss.
<laughs> Pasok ka muna, sayang yung araw.
Papaalam, boss, sa ano?
Oh.
Tao, yung papagawa. <laughs>
O, paano Paps? Una na ako. Thank you ah.
Salamat.
Ah.
Pasensya na sa store, boss.